Ay, patay na ano. Lakat lang papi, mag-deliver lang ako sa Ajuy. Ay, grabe ano. Yung motor, may motor. <laughs> What a view. Alright, alright. Larga ulit tayo guys, deliver ulit tayo. Dito lang sa Ajuy, Iloilo. Sa Pili, Ajuy, Iloilo. 50 kilometers lang guys. Bali, isang oras na biyahe papunta. Lapit lang, basic lang yun. Pero ngayon, punta muna akong BDO. Pa-practice si ate. Mag-aano lang, magwi-withdraw lang ng panggas. Kasi wala talaga akong hawak na cash <laughs> dito. Mahirap ng ano, masiraan. Huwag naman po sana. Awa ng Diyos. Sa layo ng biyahe ni Honda Pixie. Honda PCX. Hindi pa naman ako nasisiraan sa biyahe. So yun guys, time check, time check, 2:47. Nandito ako sa Banwa ng Estancia. Estancia, Iloilo. Ayan, dagat na yan guys. Nasa yan, dagat na. May port kasi dito guys. Medyo parang 1 kilometers. 1 kilometers with S. Mga 1 kilometer. Simula dito, ano na, port. Roro. Ayan. Marami din sumasakay dito ng ano, mga trucks. Pero may oras lang kasi eh. May truck ban kasi dito. Tulad niya yan, may truck ban. Patawid na rin natin ang mga aso. Ay! Lalandian pa kayo sa gitna ng kalsada. Yan guys, alis na tayo. Ayan. Nasa likod yung aking parcel. Ay, patay na ano. Ba't pala nilagyan ko ng karton dito? Check ko nga muna. Ayan guys, biyahe na. Saan ka ba talaga? Saan ka ba? Sinakop mo na yung kaliwa eh. Ang bihira ka eh. Nililito mo lang ako eh. <laughs> Hindi ko alam kung bibigyan mo ako ng daan o nanlilito ka lang. <laughs> Na, let's go. Lord, guide me. Lord, guide me, Lord. Biyahe na po ako ulit. Ay, sorry, sorry po. Blagabag na. Yan yung sumisira sa daan eh. <laughs> Sige po. Sige po, tumakbo na kayo. Kung ayaw nyo pong tumakbo, ako ang tatakbo. Dito sa part na to guys, maraming nangangarera dito eh. Ang haba ba naman kasi ng ano nito eh, ng daan. Tapos walang masyadong ano, sasakyan. Punta muna tayo sa ating car washan. Bigay lang natin yung hose. Mabilis lang, drop lang natin. Why pa si Papi? Ay hindi, nandito na. Ayan na si. Ito yung car washan natin guys. Papi, ito na Papi hose. 15 meters.
Pila ni?
Okay na yan Papi, may utang kami sa'yo eh. <laughs> Lakad lang Papi, mag-deliver lang ako. Sa Ajuy. Ajuy. Lapit lang.
Tubi lang, tubi.
Pumer machine. Habon. Alright, mabilis lang. Ayan, so sa istansya kami nauwi, nakatira. Tapos yung car wash namin nandyan sa Batad. So hati na lang kami ni ano, ni Papi, 50-50 kami. 50-50. Ayan. So pag may kailangan bilhin sa car wash, ano, kinukuha. Kita sa car wash. Hindi ko naman nakalimutan ang lisensya ko. <laughs> Ay, Diyos ko po.
Huwag na huwag kakalimutan lisensya at ang rehistro ng motor para walang maging abala. Para suwabe ang biyahe natin. Kahit makailan checkpoint pa tayo, okay lang yan. Trabaho yan. Trabaho na kailangan gawin ng ating mga kapulisan. At para sa atin din yan. So nandito na ako guys sa poblasyon ng Batad. Mukhang tapos na umulan dito ah. Tapos na nga umulan dito. At least di natin naabutan. Gusto nyo ba guys gumala tayo sa mga beach dito? Para malaman nyo kung ano yung mga part na pwedeng puntahan, lalo na yung mga taga city <laughs> or mga taga ibang lugar. Diba yun, nauubo ako. <laughs> Kakapera daw ako mamaya. <laughs> Pila lang tayo konti para alam na mag-overtake. Pero dito, busina lang tayo konti. Kasi wala silang side mirror. <laughs> Bagal tayo dito guys. Baka manipis na kasi gulong ko sa likod eh. Baka pulutin tayo sa kangkungan eh. <laughs> Di pa ako makapagpalit, wala pa akong pera. Quick tire, baka naman! <laughs> Kahit 50% off lang. <laughs> Kahit yung sa likod na gulong lang. <laughs> Makapal pa kasi ano eh, stock tire sa harap eh. Sa likod lang talaga ang ano, manipis na. Layo pa naman ang biyahe ko sa susunod, Antique. Eh maganda naman ang ano, daan sa ano, way ko papuntang Antique. So lahat puro ganito. Ewan ko lang papunta Alaser. Pero feeling ko maganda daan doon papunta sa kanila. So time check, time check, 3:15. Nandito na tayo sa may San Dionisio. San Dionisio, Iloilo. Yan. Oh, what a view. What a view.
What a view, di ba? May sasakyan sa likod natin, so gilid lang tayo. Kasi mas mabilis sa atin yan. Okay po, sige po. Ano na. Pwede na tayong gumitna. <laughs> Kasi wala namang sasakyan pa. Gilid lang tayo pag may sasakyan na ulit. <clears throat> So time check guys, 3:26. Nandito na tayo, nakapasok na tayo sa baluarte ng mga taga-Sara. So mabilis lang yung biyahe natin. Ganyan kabilis guys. Pero ilang kilometro na guys ang tinakbo natin? Siguro nasa 20 plus. Madadaanan natin dito ang Northern Iloilo State University. Yeah, yan guys. So laki niyan. Diba? Laki school nila, no? Ayan, kaliwa tayo guys. Ipasok mo. Sige sir, pasok mo. Ito ang ano natin, challenge. Naka-overtake tayo dito sa truck para medyo mabilis ang biyahe natin. Yan ang challenge natin na kailangan natin samahan ng konting pag-iingat. Sige, pasok mo. Ipasok mo. May liwanag ba sa gilid? Wala. Masikip talaga dito guys. May road widening to para may parkingan sa gilid. <laughs> Parking talaga siya guys. Oh. Tingnan niyo naman pagkakapark. Ayan oh. Ganun talaga. Walang parking ang mga establishment. Kaya ganyan ang mangyayari. Hindi tayo maka-overtake. Alanganin. Pagkalabas dyan sa ano, Montero Sport, maka-overtake tayo siguro sa kanan. Yeah! Gusto tayo konti. Thank you!
Pag di tayo nakalusot, medyo matatagalan tayo makalusot. Pauna lang ako, Sara. Thank you. Sara na, Sara, Sara. Tapos, pag diniretso yan, pa Concepcion. Ayan, medyo nakakabisado na natin tong lugar. Yung Concepcion, di ko pa napupuntahan yan. Papasok. Oh. Bilis konti. Yan, okay na. Pagdating dito, maluwag na ulit. Doon lang naman yung part na medyo may kasikipan. Sentro kasi. Yan, Concepcion yan guys, papasok. Di pa ako nakapasok dyan. Dami rin din dyan beach eh. Nice. Natingin si ate side mirror. Very good. Hindi ko alam guys, saan ako banda, pero paano to paahoy. Hindi ko alam kung ahoy na to eh. <laughs> Doon tayo banda sa unahan guys, mag-Google Maps. Bali, ang destination ko is sa Pili Ajuy. Alright. Ay naman. Okay. Thank you. Dito tayo guys. Dito tayo mag-check ng maps. Kasi feeling ko malapit na ako eh. Baka mamaya lumagpas ako. Doon pala banda. Layo-layo pa. Okay, tawag lang daw tayo kay sir sa number niya. Ay, biyahe ulit. What a view, di ba? What a view! <laughs> Tigil tayo dito guys sa may crossing or crossing. Dito tayo sa may waiting area. Tapos machat tayo kay sir. Oh. Chat natin si sir.
Sir?
Hello sir. Dire na ako sir, banda sa may ano sir, yung pabahay yata ito sir.
Sige sir, oo. Sa, ano ka lang sir, doon ka lang sa Pili mismo?
Oh sir, sa may highway lang ako sir, oo.
Oo. Hintayin mo lang ako doon sir ha. Nandito pa kasi ako sa headquarters.
Ah, sige lang sir. Apo, sige sir, halong sir, halong. Apo. Ayan, hihintayin natin si sir. Si sir ay isang pulis. Hintayin natin siya. So dito muna tayo guys. Enjoy muna natin ang view. Kita niyo yung view. What a view! <laughs> Aha. Sarap tumira dyan sa may gitna oh. Grabe. Preskong presko. Mas lalo na kung doon kayo nakatira sa may bandang taas. Dito nyo lang mararanasan yan guys sa probinsya. <laughs> Sa Manila kasi guys, puro pader eh. <laughs> Dito talaga puro puno. Nasa kalsada ang ating motor pero nasa gilid naman. Buti na lang may waiting shed dito. Ano sir? No. Oh. Guys, tapos tayo mag-deliver. Ngayon, suot na tayo kapote. Kapote Gaming! Nung nakaraan na pumunta ako ng Dingle, wala akong dalang kapote kaya ayun. Tambay malala. So nasunod ang ating gusto. <laughs> Na gusto natin mag-deliver tayo ng dinaulan. Kahit yung pag-uwi na lang. Kasi wala na tayong dalang paano. Wala na tayong dalang produkto. Alright guys, biyahe na.
Ay! Zero visibility yun. Ay! The zero visibility. Tago ko muna siguro ang aking ano. Tago ko muna guys ang aking GoPro. Para hindi matuluyan masira. Isa na lang ang ating camera. <laughs>